Ah, tugang ni ano, Korean.
Okay, what's up mga idol? Oh.
Tangina pa dyan. Ah, sa amin, paharap Hello, idol!
Siyempre, sandali lang siya muna. Oh.
For
May kahoy ni dire
Mm.
today's video.
kahoy. Dire sa unahan.
Portugis.
forty days video.
Today's video.
<laughs> forty days. <laughs> Ayun mga idol, papunta po kami sa kabilang isla, sa isla ng Siquijor. <laughs>
Sa islang nawala.
Sa islang
Ano, ano yung, ano yung napakinggan natin nung sa
Kalimot sa islang kalimot.
sa islang sa islang kalimot.
kagabi? Maganda yun eh.
Mm.
Pakinggan natin kagabi, isla ano?
Pagbuhat mo hinuon ko kalimot.
<laughs> Yan guys, oh. At yun na nga mga idol, papunta na po kami ng isla ng Siquijor. <laughs> Busing pala. Tapos tuloy-tuloy lang po kayo sa inyong pagpapanood, no? Makita nyo po yung mga view dyan, yung mga bato, ah, grabe. Pagkaganda po ng mga bato dyan mga idol. Pag nadaanan po natin yan mamaya, tignan nyo po maya-maya. Yan idol, oh. Grabe, ang ganda, no? Green na green ang dagat. Kalinaw. O, diba? Kaya pinagmamalaki ko rin talaga itong ano, tignan mo, oh, yung tubig, oh, ang linaw, oh, no? Kaya pinagmamalaki ko rin talaga yung dito yung Burias, no? Yung talagang kung gusto nyo talaga pumunta dito, ah, grabe. Talagang hindi kayo magsisisi, talagang maganda talaga ang view. Marami talagang pasyalan. Lalo na sa kabilang isla, lalo na yung Sombrero Island, pero hindi pa kami nakapunta doon. Baka ano siguro. Tignan nyo naman ang bato, oh, grabe. Kaganda lang, parang nakalutang lang ang bato. O yan guys, oh, tignan ko, tignan nyo, oh, no? Oh, grabe yung mga bato, oh. Sa ganyan-ganyan lang guys, no? Pag ganyan-ganyan lang yung ano, grabe talagang gawa talaga ng Panginoon, no? Ibang klase talaga ang, ang ano, ang ganda sa mata talaga, no? Yung mga bato parang binato lang na mga higante, parang nagbatuan lang sila, no? Yan guys, oh, tignan nyo, grabe, napakalinaw talaga ng tubig. Sarap talaga maligo dito mga idol.
At ito na po tayo mga idol, no? Malapit na tayo. Tignan nyo ang tubig, oh. Grabe, ang linaw. Yung bato, kitang-kita na talaga sobrang linaw. Pero malalim pa po yan mga idol. Tignan nyo, green na green talaga ang tubig. Kaya sabi ko, ay di talaga ako nagsisisi na sumama talaga sa kanila. Grabe, sabi ko, i-ano natin, i-vlog natin yan, ipakita natin yan doon sa lugar namin. Talagang siguradong maiinggit na ba sila, sobrang ganda ng view. Kaya sinasabi ko sa kanila mga idol. At yun na nga idol, oh. Yan. Dito na kami sa aming paliguan. Oh, grabe no. Yun na, oh. Yun na ako, inaayos ko na yung mga ano namin para maligo na kami. At ito na nga idol, liguan time na. Ah, grabe, kanya-kanyang ligo talaga sila, oh.
Langoy, langoy.
Oh, di ba? Linaw ng tubig, oh. Ah, grabe. Pati yung buhangin, grabe. Ang puti. Sabi ko, ito talaga yung isla na hindi pa napupuntahan siguro ng mga dayuhan to, yung mga, yung mga ano, yung mga Amerikano ba.
Oh.
Hindi naman to Virgin Island, kumbaga tagong isla pa to. Kasi dun sa amin sa Zambales, grabe, itim na ng mga ano, buhangin. Talagang hindi ganito, oh. Ito, ang grabe talagang maganda talaga ang view.
Woohoo!
Tapos malinaw pa yung tubig.
Napakalinaw na dagat, kulay blue and azul.
Oh. Wala lang kasi yung waterproof ko na inano sa ano, kaya
Ang hindi pa ito sa amin. <laughs>
Ito tinatawag na
hindi ko mabidyoan dun sa ilalim ng tubig.
Siquijor. <laughs> Siquijor.
Oh, di ba? Oh. Yan, oh.
At yan nga ay, at ito naman idol, hindi naman mawawala sa atin ang selfie. Yan. Kanya-kanyang selfie sila mga idol. Siyempre, wala tayong souvenir pag di tayo mag makaselfie sa isang lugar, di ba? Natural na yun sa ating mga Pilipino.
Oh,
Masakit yan.
Naman palang kalamay.
Ay, di ba yun?
Umagod ako sarap.
Ano ba yan?
Ano man dyan? Balik ka man dyan.
Hindi ka alam.
Ay, gilit eh!
Nagkaano mo ko sa dagat.
Ay!
Boy, may bangka boy.
Ako na! Ako na po.
Ito na ito mong ano. Basa man kamay mo.
Masaya si tatay! Muna, hindi ka lang, dyan ka lang. Ito ko talaga pinaluto yun. Be, si Muna, be ha.
<laughs> Kanya-kanya picture mo itong duwa, oh. Hmm.
Iba na sis! Ang iba ka na doon kay tatay mo! Uy,
Dito tayo mga idol, ang ganda, maganda mga tanawin dito, lalo na yung doon sa talisayan na malaki. Kaso hindi natin ano yung bangka, marami kasi mga bata. Kaya yun, sasama sana ako doon sa ano. <laughs> Kaso hindi na lang ako ano, ano yun, magkukuha ng isda. Mamamana ba? Uto na, andag. Grabe, ang ganda dito, ang ganda talaga dito mga idol. Grabe talagang linaw talaga ng tubig sa dagat oh. Yung tinatawag na hindi pa na Discovery Island. Doon naman banda yung Virgin Island. Ito, hindi pa na-discovery. Kasi wala pang turista pumunta dito. Kami pa lang. Tingnan mga idol, oh. Grabe, ganda.